Pinakamamahal, di ba? May karapatan na yun eh. Sa araw ng Pasko, di ba? Dahil 84 days na lang Pasko na dahil may Paskong solving na naman yung hinahanap natin, di ba? Tungkol sa relationships.
Okay.
Ay.
Barangay Langkaan Dos!
Langkaan Dos, Dasmariñas, Cavite!
Dos, Dasmariñas, Cavite!
Nako, Dasmariñas, Cavite.
Nako.
Na kung saan ang mga kaibigan natin dito ay nakapila kahit malakas ang ulan. Lahat po na nakapayong niyan, sila po ang hihingi ng problema.
Oo.
Correct.
Bibigyan ng solusyon ang mga nag-tweet, ang mga nag-call, ang mga nag-email.
At na mga panayam.
Dito lang po sa nag-isang Problem Solving!
Problem solving!
Huwag na natin babanggitin yung pangalan ng barangay. Basta dyan tayo sa Dasmariñas, Cavite.
Opo, basta dito na lang.
Oh, ano ulit na yung barangay Langkaan Dos? Ibig sabihin po yan, ha?
Marinas, Cavite.
Dasmariñas.
Oh.
Marinas lang yan, ha?
Ay.
Eto naman ang ating hanging question ng problem of the day natin kahapon.
<laughs>
May karapatan na ni Darren kaya sa araw ng Pasko dahil sa huling 2 linggo ng Strawberry Lane pagkatapos ng More Than Words.
Nako. Ano ba yan?
Nako!
May sa araw ng Pasko, di ba?
Baka ba sila kita bibig mo eh?
Balusin mo.
<laughs> Wow!
Eto na nga, may nag-tweet!
My daddy!
May nag-tweet.
May nag-tweet!
My daddy!
May nag-tweet! Nauna yung isa.
Alis.
<laughs>
O ano?
Ba, wala minsan.
Na para sa atin na mga manonood ng Strawberry, ano?
Umuulan eh.
<laughs>
Eto na ang tweet na galing kay
Wala kay Jolina Magdangal. Ay, hindi. Si Jolina. Sabi niya, hindi karapatan daw ang sinabi ng mga pulis. Huli si Darren <laughs> para discrimination.
Hindi na totoo yan, ma'am.
Hindi, hindi, hindi. Mula kay Matthew. Sabi niya, si Darren ay karapatan ni Clarissa, Elaine, Lupe at Jack kahit wala si Dorina. Pero sa araw ng Pasko na, may Paskong celebration daw.
Ah.
Isa pa ating tweet natin dyan mula kay, ano yan, si Joanna. Sa huling 2 linggo ng Strawberry Lane dahil mas maaga pa rin ang oras dahil sa araw ng Pasko. Pero tuloy-tuloy pa rin ang Paskong Strawberry Lane talaga dahil sa puso nyo.
Nako.
Oh, next.
Ang susunod natin tweet natin dyan mula kay, kay April. Sabi niya si Darren ay pipiliin ng Paskong Strawberry Lane ay huling 2 linggo na. Kapag araw-araw nakanonood pa lang, pero wala kaming pamilya, kaya mag-isa po namin siya.
Ayun.
Wala mo tayo mag-isa sa TV para hindi namin kasama.
Ayun. <laughs> Okay, next.
Susunod!
Ay, <laughs> si Boy Abunda yun ah.
Ang mga tweet natin dyan mula kay Kyra. Mabigay na po ng isang awit po ni Darren may karapatan sa araw na Pasko, pero nanood pa lang ng Strawberry Lane after mag-Modern Words dahil sa puso niya ay pag-ibig. Ano?
May karapat-dapat ka na mahimik at maaaring gamitin ang popo mo sa labas si Sukuman.
Kaya tama yan, sabi niya pulis. Pag huli si Monique, huli mo yan sa finale.
Ah, sa Ferrari ba na?
Oh.
Oo. Next!
May na-tweet natin dyan mula kay ano yan, si Clarice. Sabi niya, sa araw ng Pasko, sa huling 2 linggo na Strawberry Lane, pero si Darren lang po ay ang ating nagiging mga ring. Pero sa Pasko, karamihan daw sa ating ipagdiriwang niya.
Oh, ano?
At last tweet natin dyan mula kay ano yan, si Melay. Si Darren na po ay ang araw ng Pasko ay naging masaya sa 2 linggo na lang na Strawberry Lane ay nahuhuli. Kaya huwag nang bibibitiw talaga, huwag na huwag na huwag palampasin. Dahil si Darren na po ay araw-araw namin karapatan natin manood.
Si Darren ay huli na po sa kaso ng kidnapping.
Wow!
Joking.
We're not jokers!
No, not
Totoo yan ah! Totoo yan!
Okay, <laughs> para malaman yan. Okay na.
Okay, oh, wait, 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 wait. Isa pang tweet natin dyan. Si Darren, ay mula galing po yan kay ano yan, si Maya. Si Darren na yung kakanta natin bago umaga sa team song ng Strawberry Lane kahit sa araw na Pasko. Pero nakikitsuin pa rin kami tuwing umaga. Kaya araw-araw kami napapapasko yun.
Wow.
Wow.
O ano. Kaya dapat tayo naman yung pag-ibig, diba?
Nahuli po siya si Darren sa kaso ni Krimen dahil sa papatay ni Clarissa sa Strawberry Lane. Dahil nakukulong ko siya.
Why? Why? Si Mitch! <laughs> <laughs> Sira ulo ka ba ha? Painis mo ako dyan ha?
Oh, ayan, oh.
Mainis ka.
Baka may mga tanga maniwala sa'yo. <laughs>
<laughs>
We're
Okay, dito sila. Okay, maraming maraming salamat po sa mga tititweet. At syempre po, ating nabuksan
serious.
Okay.
natin niya.
Buksan na natin yung mga nakasara.
Buksan mo na <laughs> mga nag-call.
Eto na po, para sa mga Dabarkads Deba. Bubuksan na po namin ang linya ng may nag-call.
May nag-call.
Tawag na mga Dabarkads 0908 problem.
O kaya naman, 0978 0908 776 2536 at 0917-740-8796. Kaya tawag na.
At buksan na rin natin ang ating linya ng email.
May na-email na.
May nag-email, ebproblemsolving@gmail.com.
ebproblemsolving@gmail.com para makausap natin, makikipanayam natin for today.
You know. Okay, ating pilihan natin ng araw. Okay. Ano pangalan mo? Ang pangalan ko ay Rome. Rome. Okay, may problema. Ayon sa December 25 episode ng Strawberry Lane, may karapatan daw si Darren dito sa araw na Pasko. May paputok na baril dyan na dito sa scene na ito? Ano gagawin mo namin kapag hindi namin namamatay si Darren dito para sa araw ng Pasko dahil sa huling 2 linggo daw? Ayun.
Yun. Baka na paputok na yan, ha?
Ah! <laughs> Hindi yan, hindi yan. <laughs> Okay. So, Rome, paano malaman yung karapatan, di ba, yung sa pag-ibig mo? Opo, si Clarissa, si Lupe, Jack, kay Darren, kay Elaine. Sa Strawberry Lane po, araw-araw po. Pero napaputok na ba rin kahit wala kami kasama. Pero pag andyan na ng mga kidnappers, para makulong. Para kikidnapin yung si tatlo. Pero si Darren po, hindi naman. Pero nandito siya nababiral. Ano ba viral? Opo, opo, opo. Ayun. Ayun sa episode, ano na episode niyan? 74. 74 sa araw ng Pasko. Opo, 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 opo. Okay. Makinig ka na, Rome. Huwag muna tayo mabubukas ang pinto mo sa bahay pag hindi ka nakakasama. O kaya sino bang nanakaw, o kaya sisikikilala ng mga kidnappers. Diba?
Yan, totoo yan. Napakuhuli kita sa pulis.
Yan ang sinasabi sa'yo, di ba? Okay, Rome. Naintindihan ko na sabi ni ma'am. Para wala kayo pagkukurap. Ay, kaya huwag muna tayo ha, pupukas sa pinto sa bahay, sa labas, para hindi namin si sino-sino kikilala mo.
Kaya dapat ugali kayo manood ng Strawberry Lane araw-araw.
Tama.
You know? Yan sinasabi ko sa'yo, ang tunay natin na pag-ibig dahil sa pagpasko, may karapatan na. Dapat tayo naman ang pagmamahal natin sa ibang tao. Kaya ang tunay natin kaligayahan natin sa pag-ibig, para kay Bea Benede, si Joyce Ching, at si Kim Rodriguez na naman ang susunod nating makakwento. Para kay Darren, katulad ninyo, para sa atin lahat.
Dapat tayo naman sa pag-ibig ko, sir, dapat Rome <laughs> ang papahalaga dahil sa ating kaligayahan natin, di ba?
Tama.
Tandaan po natin, ha? Just the way you are because are watching here. But right or wrong, but to do through best of your life in our God. But truly dreams come true is our surely dreams like will never before. And sadly, what did understand we should not be placed to be. And let it be to go because of truly wonderful love in Strawberry Lane.
Oh, ano? O sino nagsasabi?
Si Julie Anne San Jose.
Ha?
Yung may grocery.
Ito ba? Paano ba naman yan? Ano sabi niyan? Okay, Rob, naintindihan ko na dito ah. Paano malaman sabi niya, ma'am? Si Julia Salce.
Parang gumana siya si Amelia sa Strawberry Lane eh.
Ay, sus, mayos!
Hindi namin makita, bossing. Siya lang nakakakita.
Unahan na natin.
Mayosat ka.
Huwag ganon.
Surprise!
Ang damot nitong dalawa na to, hindi ko masilip.
<laughs> Okay. Okay, Rob, naintindihan ko na? Opo. May tuto na ba? Meron po. Meron! Meron!
Kita you up, up, down, you up, up, down, up, down, 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Ginawa mong banat ah.
Okay. Okay. Next, ang susunod natin pilihan. Ano pangalan mo? Nicolai. Ano pangalan? Ay, edad? 18. 18. May problema. May katang ang Pasko ay sumapit. Pero kaya sa Strawberry Lane ng mga huling daw. Kaya kasi na lang si Darren dito eh, pag Christmas Day na yon. May gagawin pa ba sa akin na yon? Ah, oo nga no. Kaya dapat Pasko talaga dahil sa Christmas song, di ba? Nahatid namin sa Strawberry Lane. Opo, opo, opo. Ayun.
Yeah, totoo yung sinasabi sa'yo, Sir, Nicolay. Kaya dapat tayo naman ang aral ninyo, dapat matuto ka magmahal mo sa Strawberry Lane ni Bea Binene. Si, si Joyce Ching, si Kim Rodriguez, si Joanna Maritan. Yan tayo ng mga patulo sa maroning. Maroning na ba kayo?
Opo po, opo po. Kapag sa araw na Pasko, ibig sabihin Christmas Day yan. Ah, ganun ba?
Ganon.
Ah, gano'n. Dapat tayo naman ng Pasko na, di ba? Yan sinasabi, ay may karapat-dapat na natin sa puso. May karapatan din na ang kanyang pakikipagkapwa.
Tama no?
Okay.
Tandaan ba natin na, Nicolay, but just a dream for Christmas is caroling in our hearts. But only one true love is the truly meaningfully of best in the Christmas song. Like never before.
Yo.
Oh.
Oh, sino na nasasabi?
Si Gwen Zamora.
<laughs>
Yung mga kobrador, kachika mo, ha?
Si Rich! <laughs> Oh, talaga, mama. Okay. Maiintindihan ko na na, sir. Para sa atin lahat. Opo, opo.
Hoy, Nicolay, may natutunan po kayo.
Aba, eh, syempre po kasi hindi kami hindi. Pero,
Ano? Wala?
meron!
No!
Meron!
Wala.
Don't believe me, just watch.
Up, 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 up,
Up, down, up, down.
up, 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 two.
Ginawa mong bata.
Ano?
Ay, diba?
Okay. Okay, wrap na tayo ate problem. Ay, pwede, pwede. Ate problem. Ay, hindi, tama na. Sorry, sorry. Okay. Ang ating problem of the day na yon, isang bagong aral sa pagwawakas sa Strawberry Lane na sa isipan ng kanilang puso at damdamin.
Bihira yan yung puno nila. Pero mga kaibigan, yan po, nako, meron po kaming isang hindi natulungan. Pero karamihan po ay natuto kung ano man ang binigay namin sa kanila, mga payo na hindi nila narinig sa kanilang mga kapitbahay, sa kanilang mga magulang.
Tama.
Dito lang po yan sa
Oh. Brother
Believe me, just don't believe me, just believe me, just watch.
Sa sarili nilang karapat-dapat, diba? Nasa puso ko.
Up, you up. Everybody up, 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 you up. You wanna up, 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 you up. Up, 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 you up.
Oy, habang busy kayo dyan, ha? Pinabasa.